Ay abaw ah, sino yung inatatuan mo, Aaron? Anong saman lalaki niyan? Ay kaya naman pala ay si Boss Ato naman pala yan ay. Ang lehitimong Class S na pangit, ang original na supremo ng mga pangit. Ay ngani pala, dinayo pa man din namin itong pangit na ito sa Bulacan. Hindi na lang siya ang pumunta sa shop ay kay naman. Ay tapos ang maabutan laang namin dito ay si Gregor at si Lena. Ay hanip na yan. Asumbong ta kay mama. Ayan na, mag um, Ayan na, mag-umpisa na kami. Anong lapad man din ng karayom na gamit ko dyan? Ang gamit ko nga ni palang needle dyan guys, forty-nine R M. Ay pero dapat talaga ay mas malapad pa dyan. Dahil sobrang pangit ng inatatuan ko ay dapat sobrang lapad din syempre nung gamit kong karayom. Ay baka naman mapikon si Boss Ato sa inapagsasabi ko. Ay hindi ko kasalanan yan, sabi mo man din ay pangit ka. Kahit naman sa personal ay pogi, anong humble din ay kala mo'y totoong tao rin ay. Ay bakit nga ni pinaitim mo yung braso mong bata ka? Ano ka, magamodel ng uling? Ay ting na pa, anong tibay din man din sa sakitan ng pangit na ito? Ay hindi naman gumana yung binili niyang pampamanhid. Sayang lang yung oras namin ay binabad pa naman namin ng tatlong araw at kalahati. Dalawang oras, anim na putsyam na minuto at labindalawang segundo. Ay tapos hindi baga magana, ay anong anot nun? Ay buti na laang at matibay sa sakitan, ay kung hindi, ay finish na. Tapos ang maliligayang araw ni Boss Ato, mauwi kami na hindi tapos yung tato niya. Ay ting na pa si Boss Ato dito, bawa, kagat labi ay. Ay tapos ting na pa yung tato sa kabilang braso. Abawa, Powerpuff Girls, anong gana nun? Ayan man din ang paboritong panoorin ni Boss Ato nung bata pa, nagalupagi yan pag hindi nakakapanood. Ay di yun, tapos na nga ni yung parteng taas. Ay magapahinga muna ako at nakakapagod din magtato ng pangit ay. Ay ito na nga yung pinakapaborito kong part habang nagatato, yung magapahinga tapos makain. Ay anong gana man din. Tapos ganto karami at kasarap ang akainin mo ay para man ding abitayin. Yan ang gusto ko sa client man din. Pero pag si Ali nang inatatuan ko, yung kapatid ko, ay ako pa ang mabili ng merienda. At inasaktan ko naman daw siya. Anong tibay man din? Anong kapal ng muka? Ah, ah. Anong sarap isapaw sa sinaing?
Wow!
Ay anong labo pa ng camera ko dito ay oh. Ay paano ang gamit ko lang na cellphone ay thirty-three ten. May basag pa yung screen. Saan makutkot ng linaw yun? Matagal na bagay itong video na ito, binoise over ko lang ulit. Walang client ay walang magawa. Maigi yun kaysa maglulo na naman ako sa C R. Ay ngani pala, malaki man din ang gamit ko dito na needle. Ang ginawa ko lang man ding ink cup ay yung disposable cup. Ay timba man din sana ang agamitin ko para paglublob ng braso ay paglutang ay itim agad. Ay kaso ay baka ngani magalit itong pangit na ito. Buti kung pangit lang na pabasta-basta yan ay supremo ng mga pangit yan.
Jesús.
Parang tumatama sa buto eh. <laughs>
Ay para bagang natama sa buto, ay syempre sinadya ko yun. Anong sarap ng trabaho ko, ah, ah. Gala mo yun, inasaktan ko sila, hindi makaganti. Ay siya, gumanti ka na mag-walk out ako, awan ko laang. Akala mo'y makahanap ka ng ganto ka pogi at ganto ka ulagin na tattoo artist, ah. Ayan na, galit na nga ni si Aaron, pinaspasa na. Ay wala na rin akong masabi, anong haba naman ng video, hindi ako sanay magdaldal ng ganto katagal. Ay buti kung chismisan yan, alabanan talaga kita, maghapon magdamag pa. Ay abawa, anong ganda ng damit na suot ko dito, tingna pa, motivational burger. Ay. Bali magpagawa ulit ng madami at magbenta ulit nito, may mabili kaya? Ayun no, tapos na, panis ay. Ay, hindi pa pala. May abalikan nga ni pala ako dito at hindi ko na shady ng ayos. Sorry po, anong anot nun? Ayan, good. Itutok mo nga ni muna yung camera kay Aaron. At kanina pa nakasawa yung pagmumukha ng pangit na yan. At ampuyungin ko na baya yan. Ay, oh, kita pa rin yung pagmumukha eh. Asum ko muna eh. Ako naman na nag-e-edit ay. Ayan oh, ay di ang gandang tingnan. Walang pangit na background. Ako nga ni pala si Aaron, ang babaerong tattoo artist ng Mindoro. Dati yun, hanggang ngayon. Joke lang.